Lights, camera, action! Mga katagang kadalasang kadikit ng ningning ng mga sikat, mga celebrity man o mga tao sa likod ng camera. Pero ano nga ba ang mga eksenang nararanasan ng mga taong ito na nakilala namin na hindi natin nakikita sa telebisyon o pelikula? Kwento nga ba ito ng himala, pagbabago o mirakulo? Alamin sa Paggaling sa Bundok ng Ilocos.
Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang inihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito.
Yan akin siya! Akin lang siya! Walang sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko!
I don't want to be a princess.
Bawat eksena kailangan kalkulado.
Lintik na pagmamahal yan!
Nakakasiguro na hindi nga niya.
Bawat linya kailangan pulido.
Parang hindi pa rin sapat na tawagin ka mabuting ina.
Hindi mo sinasadyang dalawa kami, ha?
Sa bawat paling ng kamera, dapat perpekto. At bago isigaw ang mga katagang
Cut! Nagawa mo yung anger?
bilang isang direktor, dapat sigurado si Direk Rory Quintos na ang kanyang trabaho ay magiging isang obra maestra.
Dapat may isang pumasok na kaagad. And make sure memorize ninyo yung mga lines na yan, ha?
Pero bakit ang isang sikat at premyadong direktor na ito ngayon ay nagtatanim na lang nga ba ng puno sa liblib na kabundukan ng Ilocos? Ramdam ang payapang pamumuhay. Preskong simoy ng hangin. Sa lugar na ito, walang cameraman, walang artista, walang audio man at walang direktor. Dahil sa MDP Village na ito sa kabundukan ng Cervantes, Ilocos Sur, bawat pangyayari hindi tulad sa pelikula. Lahat ay totoong eksena sa hamon ng tunay na buhay. Kung kaya't nang mag 50-50 si Direk Rory matapos niyang madengge sa set ng isa sa kanyang mga teleserye at nang maaksidente pa siya sa set ng Pangako Sa'yo. Sinabi sa kanya ng doktor na nagdulot ito ng permanent damage sa kanyang mga binti.
36 years akong nasa entertainment industry, 29 years director ako sa ABS-CBN. Then at the height of my career, nang kamuntik na akong mamatay dyan sa dengue, everybody was already praying for me. Akala ng lahat, yun na, pati ng mga doktor, akala nila yun na eh. Pero nabuhay ako eh. I went back for my executive check-up. Akala ng mga doktor, magkakaroon ako ng mga damage sa aking mga organs, pero walang nangyari.
Paniniwala niya, ito'y dahil sa energy healing na kanyang naranasan, na siyang pangunahing gawain dito sa MDP Village sa pamumuno ni Master Del Pe.
I can transfer to you a healing energy, which is not the same for everyone. Magkaroon ka ng absorption ng energy. Yung energy na yon, yung nagagamitin mong pang vitalize ng organs mo, at saka glands, at saka may mga application which we will give you the energy, and that energy can, say, destroy cancer cells or kidney stones or cysts or tumor or even virus and bacteria.
Tinatawag itong ashram healing, kung saan ang energy sa ating katawan ay maingat na susuriin ng mga healers sa lugar para makapagbigay sila ng karampatang solusyon sa iyong nararamdaman.
Halina po kayo. Halina po tayo.
Malaki rin ang naging tulong ng lugar na ito sa depresyon
Now, Ukraine war, for example, you can monitor it every day. If you're an empathic,
na naranasan ni Rory noon sa tulong ng mga healer sa lugar.
close, that's the problem, you become schizophrenia, China, Russia, Saudi.
Ang dating puno ng kabigatan na puso ni Rory na dulot ng pagkamatay ng kanyang nanay, ngayon ay masasabi niyang puno na ng galak at kasabikan ng kanyang bawat umaga.
So I think that even you keep on provoking China, the China.
There's so much things to do there. And you realize that there's a bigger purpose to your existence. So like, what is my mission? I'm really very, very blessed every day of my life to be able to wake up to look at these mountains. I wake up with a smile on my face. It's fresh air. The beauty, the serenity is in, it's just so bountiful. Now focus on the heart, the ajna, and the crown.
Hindi lang si Rory ang nagpapatunay ng pinaniniwalaang himala ng ashram healing.
For your navel. Om Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Mani Padme.
Si Solly, isa sa mga residente ng MDP Village, ay himalang nawala ang karamdaman.
I had cancer, diabetes, cholesterol, hypertension. I was like a basket case. This kind of healing was miraculous for me because it has changed my life.
Maging si Grace na matagal na nakipaglaban sa depresyon at umabot pa sa puntong sinasaktan na niya maging ang kanyang sarili para lang matapos na ang kalungkutan na kanyang nararamdaman.
I was in a big crisis. Since I was a kid, I was 14 years old, I've been experiencing what is normally called depression, to the extreme of suicidal tendencies, self-harming. I was really, really lost for many, many years.
Ngayon ay mas naging positibo ang pananaw niya sa kanyang buhay.
Iba't iba ang kwento ng mga taong naninirahan dito sa village.
Discover ko yung healing is because may panahon dati na I was quite sick. The time I was traveling a lot, working a lot, and then one day medyo masama na yung pakiramdam ko, and then a lot of doctors didn't know what was wrong with me. And then I met one of the healers.
I was here since the beginning when this was still a wild place. It's really transformed my life because living in an area which is pure high vibration energy, you can heal very fast.
There are different reasons why we get sick. One of the reasons is the karmic aspect. We could have inherited diseases from our lineages, or we could have engaged into wrong lifestyles, and what you sow, you will reap.
Sabay-sabay sila sa oras ng pagkain at maging ang mga plato ay walang arteng hinuhugasan ni Rory. Ang Ilocos na raw ang kanyang tinuturing na pangalawang tahanan at probinsya, kung kaya't inuwi na niya dito ang kanyang mga dogs. Malayo na sa ingay, popularidad at mapanghusgang mga mata ng lipunan ng buhay ni Direk Rory. Pero wala kahit kaunting pagsisisi ang nararamdaman ng veteranang direktor. Sa huli, matapos ang mga sakripisyong kanyang pinagdaanan, dahil sa ashram healing, masasabi niya pa rin ang kanyang buhay ay good take. Kilalanin natin ngayon ang mga tumatakbo bilang mga kandidato sa iba't ibang posisyon. Kilalanin bilang tao sa loob at labas ng politika. Habang sila'y nakaupo sa silyang puti dito sa edisyon ng Upuan ng Katotohanan. Karapatan at kapakanan ng milyon-milyong pasaherong Pilipino, kasama na ang mga tricycle at jeepney drivers, ang isinusulong ng Pasahero Party List. Ang first nominee na si Alan Yap, isang matagumpay na negosyante. Malapit daw sa puso niya ang mga tricycle drivers at dama niya ang mga problema ng sektor ng transportasyon.
Ako kasi, I grew up in Aparri, Cagayan. All my life since kindergarten hanggang fourth year high school, tricycle ang sinasakyan ko eh. Aside from the fact that my mother used to have two tricycle na siyang operator owner.
Isang successful family man si Alan at masaya raw siya sa simpleng pamumuhay. Kaligayahan na niya ang mag-alaga at mag-breed ng mga aso niya na pinagkakakitaan din niya.
Yung mga dogs ko dyan, sila ang Hall of Famer or pinaka-champion dito. I'm one of the top breeders ng West Highland Terrier.
Maraming issue ang transport sector at susubukin daw ng Pasahero Party List na bigyan ng kasagutan ang mga ito kung sila'y palarin sa Kongreso. Ano ang tatlong pangunahin na pinakamalaking gusto mong tutukan pag ikaw naupo?
Gusto rin namin magtayo ng National Commission for Tricycle Drivers. Para parang OFW, ma'am, sa laki po ng population nila, dapat meron na po nangangasiwa na commission po para po maprotektahan po natin yung mga pangangailangan nila. Meron na talagang specific po na departamento o ahensya na tututok po sa welfare po ng mga tricycle drivers at operators. Pag meron na tayong Magna Carta, ma'am, lahat po ng transport sector makikinabang po dyan. Magkakaroon na po ng tamang paghihigpit na po ang transport sector sa kanilang areas of operation. So there should be, ma'am, really a policy, a Magna Carta that will protect po yung transport sectors.
Bakit dapat iboto ang Pasahero Party List itong darating na halalan?
Ito po ang sarili niyong party list na magsusulong talaga sa inyong kapakanan. Goal po ng Pasahero Vision po is to be able to make your trip worthwhile, comfortable, at maprotektahan din po yung mga pagkukulang pa po na hindi po kayang gawin ng ibang ahensya at national government.